Ano naman? Wow. Sakit naman para kay baby ko. Wait lang, wait lang. Ayos ko na tatay, oh. Okay. Kinanak ko, ha. Aray ko, puta. Kagalit sa akin.
<laughs> Apir, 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 apir.
Ang batang to, eh.
Apir, apir.
Wala ka naman kinalaman sa akin nagagalit.
<laughs> Kaloka to eh. Na magawa niya sa wall namin, oh. Ayan. Pinturahan ko na lang ulit yan ng puti. Kaloka yan eh. Sinalagyan namin ng papel. Sulatan niya, pinupunit naman. Ayan. Hmm. Oh, malaglag ka dyan, ha?
Ah, mo siya malaglag.
Ka-nervous naman tong babae na to eh.
Mo siya malaglag.
Hit daw siya tinapay. Tatay, dali bigyan mo. Baka ikalat niya lahat yan.